Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang 3D stand fan. Ayan. Ang problema nito, hindi siya nagsiswing. Hindi natin alam kung yung gear niya ang may problema o yung kanyang swing arm. Maaaring putol o tanggal yung tornilyo. Ayan o, tingnan nyo, ina number 1 natin, hindi siya umiikot. Kaya patayin muna natin. Ngayon, ang gagawin natin, dito sa likod. Ayan. Pihitin nyo yung tornilyo na yan. Tapos yung steady niya, ito, yung kung yan, tatanggalin nyo. Yan. Para yun sa steady yan, isa ka sa magsiswing. Pag inangat mo siya, magsiswing siya. Ayan. Tanggalin nyo siya. Hilahin nyo lang, wala naman tornilyo yan. Ayan o. Tapos nyo hugutin. Ayan. Nakita natin yung kanya palang swing arm. Gandang motor nito, ang laki oh. Sinaunang electricfan. Ayan oh. Ayan yung swing arm niya. Tanggal. Natanggal siya dun sa neck. Kaya hindi siya nagsiswing pagka kahit ibaba mo yung dito sa may gear niya, hindi siya nagsiswing. Ayan oh. Dahil dito sa may neck niya, tanggal. Ayan. Kaya para maikabit natin ng maayos, tatanggalin muna natin tong cover ng blade pan. Yan, lahat yan tatanggalin natin para hindi tayo mahirapan at walang maging istorbo. Yan, kalasin natin lahat yan. Tapos, dito sa may neck niya, meron siyang tornilyo. Ayan o, umaangat siya pagka, pero mahirapan kayo suot pagka hindi nyo niluwagan yung tornilyo dito. Kalasin muna natin lahat yan para makita nating mabuti. Ayan. Ayan o. Dapat itong swing arm nakasuot dito. Diyan. Yan. Para hindi siya, ay para mag-swing siya. Ayan o. Kaya laging naka-steady. Pero hindi niya maiaangat yan kapag ka hindi niyo inangat.
What did you say, nigga?
Ayan. Pag isinuot nyo siyang ganyan, mahihirapan kayo. Kaya ang gagawin nyo, kailangan check muna natin tong gear niya din para isang gawaan na lang kung merong nabungi dun sa mga gear niya. Check lang natin. Pero ang talagang inaayos natin dito yung pagsiswing ng electricfan. Pero tingnan din natin tong gearbox niya kung ayan o. Ayun, tanggal din yung sa spring, yung dalawang bulitas. Ayan o, nagkahiwalay siya. Ayan. Ayan. Ayan, ikakabit na ganyan eh, mahirap siyang isuot eh. Ayan o. Pero ayan, check muna natin. Kailangan nahihila ng konti yung wire para hindi siya maputol. Tapos, ayan. Kailangan maipasok nyo doon sa may neck. Meron siyang pinakasabat doon sa neck. Ayan o. Ayan, dito. Ayan. Pero luwagan nyo muna yung tornilyo na yan. Ayan. Tapos, pagka naisuot nyo na yung swing arm, eh, ibalik nyo, higpitan nyo ulit. Para pag binuhat yung ating electricfan, hindi siya matanggal. Kaya siya natanggal kasi maluwag siya. Oo, at mahigpit yung pagkakatornilyo pero hindi nakabaon ng mabuti yung dun sa may neck. Yung kaya doon sa swing arm niya natanggal. Ayan, ngayon bubuuin na natin to. Ayan o, nagkahiwa-hiwalay din siya eh. Isa rin dahilan yan minsan pag kaya hindi nagsiswing yung electricfan. Ayan, may suot nyo lang yung dalawang bolita sa gilid. Ayan, tapos dito sa may kabila, may spring sa loob yan eh. Ayan o. Tapos yung itulak yung malaking gear papasok. Ayan, pag ganyan. Tapos ibalik na natin. Ilagay natin yung cover niya. Ayan. Para tapos yung dalawang tornilyong tinanggal natin. Ayan, kabit natin. Tapos ite-testing natin pagka naikabit na natin kung magsuswing na yung ginawa nating electricfan. Ayan.
Wala kaming pakialam!
Ayan. Saksak natin para maipakita ko sa inyo. Ayan o. Number 1. Ayan. Ayan, umiikot na siya. Ayan, umiikot na siya. O, number 1. Ayan o. Ayan. Kung mapapansin nyo, pag pinindot nyo yung ano ba, number 1, ayan, magsiswing na siya. Nakalubog yon yung sa may gearbox niya na yon. Ayan o. Ayan, number 2. Ayan. Okay na. Kaya buuin na natin. Balik natin yung cover ng motor. Ayan. Tapos yung lahat ng tinanggal natin na parts ng electric fan, babalik natin. At tetestingin natin ulit mamaya nang nakakabit na lahat yung mga tinanggal natin, blade fan, cover ng motor. Ayan. Check lang natin mabuti. Ayan. Sundan nyo lang para hindi kayo mahirapan. Ayan, tingnan nyo, magagandang klase yung mga gamit niya pa noong araw. Kahit yung blade niya makapal pa. Ayan. Punasan ng konti. Tapos, ayan, kabit natin yung cover nung, ay yung, para hindi mahugot yung ating electric fan. Ayan, kabit natin yung cover ng blade para hindi makadisgrasya. Bago natin kabit yung cover ng motor, ayan, testingin natin. Ayan o. Nakikita nyo, di ba, nagsiswing na siya. Kanina nung unang testing natin, hindi, kasi nga, yung swing arm hindi nakakonect doon sa neck ng electric fan. Ayan, sunod natin tong cover ng motor. At magagamit na ng may-ari. Ayan. Pagkakabit niyan, kailangan sakto-sakto ron sa may tornilyuhan doon sa motor. Ayan. Kailangan hindi siya mahugot. Ayan, para safe din yung motor natin. Ayan, tapos kabit natin yung dito, yung kanyang steady saka yung sa swing. Ayan. Ngayon, nabuo na natin. Ayan o.
Kitang-kita na. Number 1. Nagsiswing na siya. Kaya pwede nang ibigay dun sa may-ari. Yan. Okay na. Okay, patay na natin.